Isang mapagpalang panahon sa lahat. Sa mga nagtatanong kung anong dasal ang ginagamit ko tuwing ako'y nagpapaalam upang kumuha ng gamit na mula sa kalikasan, ang ginagamit ko po ay ang tinatawag na kwadro eskina. Nangangahulugan sa pagtawag ng apat ng haligi ng mundo at pagtawag ng apat na kapaniwalaan o haligi ng pananalig dito sa sanlibutan. At hindi din po nawawala ang pagtawag sa kapangyarihan ng Diyos Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. At kung ano yung minimithi natin, kailangan natin iparating sa mga banal na ihiling natin sa kanila na ang ating misyon ay katungkulan ay maglingkod sa kapwa kasama ng hindi nakikita at kasama ang ating Poong Maykapal. Yan po ang uri ng ating ginagamit sa pagpapaalam o sa pagdarasal bago kumuha ng kargada. So example ko sa inyo ang tinatawag na Madre de Cama, San Marcos, San Lucas, San Juan, San Mateo, ang apat na ebanghelyo. Basbasan mo po o ako Amang Maykapal upang sumama ang mga banal na nagmamay-ari nitong gamit na kukuhain, kukunin ko upang magamit ko sa paglilingkod ko sa aking kapwa, sa mga banal at pati sa inyo o aking Amang Maykapal. Ito po'y tungo sa kabutihan at tungo sa aking paglilingkod sa inyo. Maraming salamat.